Hello guys, good morning. Bibili tayo ng Yobick yogurt drink sa Alfamart. Titingin tayo doon kung merong available na Yobick. See you later!
Thank you po.
Ayan guys, galing na ako sa Alfamart and sadly wala silang Yobick na available doon. At napag-alaman ko ang Yobick yogurt drink ay mabibili lang exclusively sa 7-Eleven. Kaya pumunta ako sa 7-Eleven at titingin tayo ng Yobick. At ayun na nga guys, dito sa 7-Eleven, makakabili ng Yobick yogurt drink. Ayan. Kaya punta na tayo sa cashier at magbayad ng ating biniling Yobick. Ayan, nakabayad na ako. Tara na guys. Lakad muna tayo. Pupunta ako ng Converge para magbayad ng internet bill namin. Ayan. Naglakad na lang ako para makatipid tayo sa pamasahe. Nadaanan ko yung Fresh Option, yung Palawan Express, yung Linangan, Goldilocks. Siyempre yung Waterworks, kung saan ako nagbabayad ng water bill namin. And madadaanan din natin yung Choson Supermarket, yung LBC, Jollibee, at saka yung Novo. Ayan. Ayan yung mga establishment dito sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, dito sa aming lugar. Ayan guys, nakarating na ako sa Converge, kaya magbabayad muna ako. Thank you and see you again on my next vlog. Thank you and God bless!